Articulating what Inday said to me sa cemetery doon sa...
Um, yeah.
Ngayon, ayaw niya, hindi man siya, there was never a time for her to say it in public. Uh, pinadala niya ako right after that, pinasero niya sa opisina, tinawagan niya na bigyan. So binasa ko yung rational or the wisdom of what she intends to do.
Mm.
Uh, sabi ko, kung ayaw nila, di okay lang, ibigay mo sa military. Let the military convince our young people oh, kung madala nila.
Mm.
Give it to them. Yung iyo, sa bagay, sabi ko, yung iyo dapat yan, kung, makat kung makatulong ka lang.
Mm.
Ano ba naman yung one hundred twenty-five million?
Yeah.
Uh, sabi ko, hindi bale, sabi ko. Yun ang nasa, yung ang hinahawakan ko na papel, yun ang ano niya. Yun ang plano sana niya.
Mm.
Hindi ang intelligence pang para gastusin sikreto.
Mm.
Hindi naman kami gutom.
<laughs>
Ano ba yung one hundred twenty-five million? Ako wala akong pera, pero kung one hundred twenty-five million lang, saksak ko sa bunganga ni Francia. I can produce that naman. Eh, maghiram lang ako sa iyo, ba't yung one billion? Oy, oh, si Inday, bakit siya magsabi na
Sana all. Pastor, baka naman pwede pautangin mo kahit mga ano na, pabili ng bagong motor. Yung G S thirteen hundred, lalabas na yun, Pastor, baka naman. Baka naman, Pastor, ha, si P R D, utangin sa'yo one billion. Ako, utangin ko lang sa'yo, siguro mga uh, two million lang yun. two million lang yun.
magnakaw? Punta lang siya kay Pastor.
Mm.
Pastor, bigyan mo ako ng two hundred million.
Mm.
Pas- Pastor will just...
Sure.
Kasi ang pera ni Pastor hindi na ang galing Central Bank, galing sa Diyos eh.
Hindi natatapos.
Sana all. Grabe mo si Pastor makangiti, o yung pera niya galing sa Diyos. Dasal ako ng dasal, di ako binibigyan ni, ni ano, hindi, joke lang. Binigyan ako ni Lord ng maraming pera. Oh, grabe yung uh, kung ano may mga tinatamasa na natin ngayon, galing yun sa Diyos. Hindi, actually, ito si Pastor, di ba? Sabi ko sa inyo, I've met this person at least sa mga once or twice. Uh, sabi nga niya, uh, I have I have a jet plane. I have a singing mountain. Tawag namin kasi sa Tamayong, yung kanyang bundok, nakapunta na kasi ko dun eh. Ang tawag namin doon, uh, ano, the, the singing mountain, no? Tawag niya doon is yung Tamayong uh, ano mountain.
Kaya the singing, kasi may mga speaker yun, yung buong bundok, kumakanta yun. Pagka nagpatugtog ka, buong bundok kumakanta. As in, kahit saan lupalop ka nando, kahit nandoon ka sa mga halamanan, nandun ka sa may kubeta, naririnig mo, tumutugtog. Ganun yung sobrang ganda dyan sa Tamayong. Yung paanan ng Mount Apo, no? Nandoon yung uh, kanyang prayer, prayer mountain ang tawag niya dun. Makakapunta ka ron, naka-chopper ka. Oh, so, yun ang sinabi niya na, I have this, I have all of this, sabi niya. Why? Nilabanan ko lahat, sabi niya, lahat ng temptations, lahat ng tawag ng laman, nilabanan ko, naglingkod ako sa kanya. Kaya itong mga natatamasa ako ngayon, regalo niya yan sa akin. Deserve ko yan. Oo, deserve ko yan. Yun yung uh, laging sinasabi niya ni, ano, ni, ni, ito ni Son of God. Oh, kung, uh, kung gusto niyo magkaroon din ng ganito, serve him. Yun yung lagi niyang sinasabi. Oh, pero na, na-share ko lang.
Ito yan, kayo mga taga Maynila, kayo mga congressman yan, mga senador. Baka sabihin ninyo talaga kami na, yung, hindi lang kami, kami yung mga, yung ibang ano, maghingi ng hangol kami ng pera, putang ina. Kayo ang maraming pinaka. Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung asking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito.
Mm.
You will find out it's Congress.
Mm-hmm.
Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork
Ah, you have to understand, P R D became a congressman. So alam niya anong kalakaran sa Congress. Oh, wala daw limit ang kayamanan dyan. Oh, if you remember, may mga bali-balita noon ha. Meron mga kumakalat na picture, may nakapila. Bawat nakapila daw na yon, may tinanggap. Ay, hindi ba si Congressman Teves, meron din siyang revelation? Sabi ni Cong Teves, parang may dala-dala daw siyang paper bag, punong-puno daw ng pera yun. O, hindi ba? Hindi nyo kasi pinakikinggan si Teves eh.
barrel for barrel, pati yan si Romualdez. He's swallowing. Alam mo kasi, alam ko kung bakit. Inaano niya si Inday. Si Inday naman, is perceived to be a good candidate.
Mm.
But I'm saying now that Inday, as far as I'm concerned, should not run for president. Tama na yung vice president.
O, di ba? Sabi ni The Wonder, ay grabe, totoo pa yung sinasabi ni Kong Ted. Meron siyang expose noon tungkol sa, di ba sabi nga niya yung taripa. <laughs> Oh, di ba? May sinasabi siyang ganun. Ayan na yun. Ito na, lumalabas na. Nilabas na ni Sass ngayon. Meron silang pera na ganyang kalaki. Oh, di ba may sinasabi si Congressman Tess, may expose siya noon, hindi, hindi pinick up ng media. Oh, ayan na yun. Yan, eh, siyempre, sabi ko nga sa inyo eh. Uh, sabi nga, uh, alam yan ng mga taga-Congress.
Maganda na yan. Ibigay na niya sa iba. This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa, wala pa yan si Marcos.
Ayan, oh, tinan mo, sabi ni Gerald Calzado, yung taripa daw noon kay Zaldy Co, sino yung kasama ni, yung kasama nung ano, nung taga Marikina na congresswoman, nagpapaliwanag tungkol dun sa pe- pondo. Oh, hindi ba? Ayan, si <laughs> Zaldy Co. Oh, kaya sabi ko nga sa inyo eh, uh, pinalagpas ninyo eh. Ang unang nag-expose nito, hindi naman si Sass eh. Ang unang nag-expose nito, si ano, si Teves. Pero yung expose nga ni Sass, hindi pinipick up eh. Yung pa kayang expose ni Teves. Eh marami sana kayo man, maririnig kay Teves na kabulastugan dyan kung naniwala lang kayo sa kanya. Kaya lang, wala na. Terorista na eh.
Kampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. I was not thinking of my daughter. Perceive lang yan siya to be a good candidate. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez. Pero maghingi ako ng audit.
Mm.
Ngayon, kung hindi ibigay sa atin yan, I will ask everybody, from the farmer to the businessman,
Mm.
to the church people, to every Filipino, to every soldier and policeman.
Mm.
Eto na, nananawagan na, Presidente. Nananawagan na kung hindi ibibigay sa atin, mag-iingay tayo. Mag-iingay ang mga D D S. Anong sabi ni P R D? You destroy my country, I will K I L L U.
Hmm.
That we all demand that we open the liquidation.
Oo.
Lahat para malaman rin namin kung paano ninyo winaldas ang pera namin.
Oo.
Yung pera namin hindi man sa inyo. Just because you are the keeper of the
Nagkakandakuba na kami magbayad ng buwis. Kandakuba-kuba na kami, walang Diyo naman, oh. Tapos kayo, ginagastos-gastos nyo na sa ganyan, ha? Hmm, kakapal ng mukha nyo, ha? Mahal-mahal ng bigas. Kayo, bilyon-bilyon yung pera nyo. Pati yung pinang-aayuda nyo sa mga tao, galing din sa amin. Pinang-aayuda nyo sa mga retailers, galing sa amin. Paano ba pang-ayuda nyo yung punyemas na pondo na yan, mga hayop kayo?
kayo ang mag-distribute, mag okay yan. Pero tignan ko yung how much have you spent so far. And I will demand the C O A because if the C O A will not do it, then I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, every to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera ng Pilipino.
Oo. Yan, Mayor. Tama. Kasi masakit sa amin, ito ang sakit sa akin, itong mga ibang binabayarang vlogger, sasabihin, Inday, pa- patay gutom, magnanakaw.
Ayan, natinan mo, sabi ni Pastor, yung mga bayarang vloggers. Sino yan, mga ensimada? Yung mga pinakain daw na ensimada ng mga vloggers, anong uh, nilalabas niya? Patay gutom, si Inday Sara, ganito, ganyan. Uh, Diyos ko po, ang nasasaktan si Pastor, hindi si Inday.
Sobra na yun, that's below the belt. And we know that you have been paid to do that. Eh, we will not uh, take that sitting down. Kaya tama yung sinabi ng ating dating Pangulo, we need an audit of all the money that
Ayun ang problema. Do, do you remember sino ang uh, Commission on Audit uh, uh, secretary dati? Alam niyo sino? Alam niyo sino? Ang, ang C O A head before, si Calida. Si Calida, ang galing nun. Napatanggal nga nun yung A B S C B N eh. Kumbaga si Calida ang Solicitor General natin nun, naging siyang C O A uh, head.
Alam mo ginawa niya after nagpunta ng Singapore, nanood ng karera, si B B M, putya, alam niya magkakaroon ako ng malaking problema. Siguro nakita ni Calida yung kalakaran nila sa pag, uh, lulustay ng pera. Nakita ni Calida yung mga ano, yung mga uh, ito, mga pondo-pondong mga nakatago na ganito. Alam niya siguro yan. Kaya sabi niya, putya, mahirapan ako nito. Sigurado darating ang panahon na magtatrabaho or makokompromiso yung, yung uh, C O A head. Eto na yun. <laughs> Imagine mo kung si Calida ang head ng C O A ngayon. Putya, ang hirap nun. Ang hirap nun kasi pro-administration siya tapos pro-Duterte din siya. Eh Duterte yung nanghihingi ng C O A, ng C O A audit. So anong gagawin ni Calida? Ang galing ni Calida, palakpakan, kasi nakatakas siya. <laughs> Ang sakit ng ulo ng C O A ngayon kasi sigurado ang dami nang nare-receive nung head ng C O A. Hoy, nagsalita na si Tanda. Alam mo sinong naglagay sa'yo dyan. Kaya ikaw, alam mo na kung anong gagawin mo. Ayun ang problema. O kasi kung si Calida yun, talagang mahihimatay yun. Sabi niya, putya, sinong, sinong tutulungan ko? Yung bago kong amo o yung luma kong amo? Pag tinulungan ko yung bago kong amo, sasabihin ng luma kong amo, wala akong utang na loob. Kung ito naman bagong amo ko, tinulungan ko naman yung luma, sasabihin din, wala akong utang na loob. Mag-resign na lang ako. Ah, di ba nag-resign si, ano, si Calida? Alam niya eh. Alam niya na, oh putya, yung ganitong ginagawa nilang paggastos, ganitong ginagawa nilang pag-alis-alis, ay putya, magkakaproblema ako balang araw. Kasi ako ang iipitin. Baka mamaya niyan yung kasalanan mapunta pa sa akin. Kasabwat ka kasi hindi mo iniimbestigahan. O, di ba? O, so ngayon, ginawa ni Calida, alis. Ano yun? Nagkukuya-kuya-kuya ako yung matanda. Sabi niya, ay mabuti na lang. Ang galing ko talaga.
Are being spent.
Hindi lang confidential fund. Ikaw, Franz, kayo nga komunista dyan sa Congress. Yung mga left. How did you spend the money all this year? Do not make yourselves an exception. Ako, Presidente, open. You go back in time, buksan mo lahat. Mayor, ako, taga Davao, kilala mo ninyo ako.
Mm.
Mm. Nandiyan si Pastor.
Mm.
Kayo lahat, you're a living witness.
Mm.
Now maganda ang Davao. How did it came about? How did it flourish?
Kinain ko
Al- alam niyo yung mga bashers, alam niyo ah. Uh, magsasalita yan ng mga ad hominem. Bobo ka, tanga ka. Oh, cute ka. Oh, laki-laki mo, tabatchoy ka. May mga ganun, sa ganun magaling sila. Minsan lang gagamit ng utak yan. Eh bakit ano, hindi yung six months natupad ba? Oh, ba't yung six months natupad ba? Yung mga ganun, alam mo pag ginamit na nila, yung, alam mo magaling lang silang magano eh, mag, mag ad hominem talaga. Yung mumurahin ka, pasabihan ka ng mga kung ano-ano, magaling lang sila doon. Pero kapag ka, yung nag-effort na sila, ah sige, gagamit ako ng utak, magko-comment ako ng pangmatalino. Ganun yung mga i-comment nila. <laughs> Utragis yan. Matatawa ka talaga. Alam mong mga walang kukote. Walang kukote ang mga putragis. Ay, Diyos mio. Minsan na lang mag-isip. Tanga pa.
yung intelligence fund. Ang intelligence fund, binili ko, pinapatay ko lahat. Speaker, yung mali, binibigyan kayo, tumatanggap kayo, at pinapalusot ninyo. So, pati kayo, open up. Hmm. Kayo mga Pilipino, ilang C O A investigations, huwag lang ninyong tanungin na pangalan. Sabihin ninyo, magkano ang binibigay nila sa mga C O A?
Magkano? Baka kaya umalis si C O A Calida ah, dahil binibigyan nila yung C O A.
Nag-imbestiga. Hmm. Totoo yan. Akong prosecutor,
Sa sa inyo, di ba, sinabi natin, tinan nyo si Calida. O nagulat kayo, di ba, wala namang sabi-sabi, biglang nag-resign. Ba't nag-resign? Eh, saglit pa lang siyang nagiging. Una sa lahat, kung hindi ka pala tatagal, di mo na sana tinanggal. Ay tinanggap yung pagiging C O A head. Ba't tinanggap mo tapos biglang umalis ka? Anong dahilan? Wala lang daw. Basta gusto ko nang umalis. O pucha, ayan na. Lumabas na <laughs> ngayon. Pag yung mga tanso, di nila magigets yun. Oo nga, nung galing talaga ni Boss Dada. Mantakin mo si Calida, di nga natin alam umalis yun, pero na, naalala pa ni Boss Dada. Ang klase mga banateros, ano ba kayo?
tanod bayan ako. Wala pa yung ombudsman. I was a special prosecutor of the Tanod Bayan. Yun ang predecessor ng ombudsman sa bagong konstitusyon ni Cory.
Mm.
Kaya may makita ako minsan na Mga municipal auditor, municipal treasurer, pupunta ng korte, gidla-gidla yung barong, siyang sira na parang hiniram lang.
Hmm.
Sabi ko, Tres, bakit? Ano, ano, ano? Ay, may kaso. Sige, ako, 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 special prosecutor ako ng, in addition to being a prosecutor sa city government, I was fiscal. I was also designated as a Tanod Bayan special prosecutor. Ombudsman na yan ngayon. Wala bang ombudsman? So makita ko bakit yung, ano, yung purchase ng tractor doon sa municipal bank.
Ayan, no, di ba? Palakpakan. Oh, hindi ba apakahusay nitong ano na to? Si Calida ngayon, kuya-kuya ako, sabi niya, salamat.